Abswelto na si Neri Naig Miranda sa mga kasong isinampa sa kanya. At ang pinakamasaya sa nangyaring ito ay ang kanyang asawa na si Chito Miranda. Narito ang detalye. The Philippines Showbiz List presents reaksyon ni Chito Miranda sa pag-abswelto sa lahat ng kaso ni Neri Naig. Ibinasura ng Pasay City Regional Trial Court Branch 112 ang kasong syndicated estafa na isinampa laban sa actress businesswoman at kilalang wais na misis na si Neri Naig Miranda. Sa isang emosyonal na Instagram post nitong March 4, 2025, ibinahagi ng kanyang asawang si Chito Miranda, ang bokalista ng bandang Parokya ni Edgar, ang opisyal na pahayag hinggil sa pagkakadismiss ng lahat ng isinampang kaso laban kay Neri. Ayon sa legal counsel ni Neri mula sa FLO Attorneys at Law, noong February 12, 2025 pa naglabas ng desisyon ang korte na nagsasaad ng pagsasawalang bisa ng kasong syndicated estafa. Bukod dito, pati na rin ang 14 counts of violation of the Securities Regulation Code ay tuluyan ng ibinasura. Sa naturang pahayag, ipinaabot ng kampo ni Neri ang kanilang taus-pusong pasasalamat sa patas na desisyon ng hukuman sa kaso. Matatandaan ang naging laman ng balita si Neri matapos siyang madawit sa isang kontrobersyal na issue sa negosyo kung saan inakusahan siya at ilang iba pa ng panloloko sa mga investors. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok, nanatiling matatag si Neri sa paniniwala na lalabas din ang katotohanan at mananaig ang hustisya. Samantala, tuwang-tuwa at nagpapasalamat naman si Chito sa pagkakaabswelto ni Neri. Anya, saksi ang maraming tao sa kabutihang loob ni Neri, kaya't hindi raw katakatakang lumabas ang katotohanang wala itong niloloko at kasalanan. Ayon pa ni Chito, marami ang makakapagpatunay sa kabutihan at katapatan ni Neri, kaya't hindi na nakakagulat na lumabas din ang katotohanan. Walang niloko o ginawang masama si Neri. Buong pusong nagpasalamat si Chito sa Panginoon. Anya, alam ng Diyos ang buong katotohanan, kaya hindi niya pinabayaan si Neri sa kabila ng mga pagsubok. Labis din siyang nagpapasalamat sa mga taong nagmalasakit at nagbigay ng suporta upang matulungan si Neri na maipagtanggol ang sarili at maipahayag ang kanyang panig. Inilarawan ni Chito si Neri bilang isang mabait at mapagkakatiwalaang tao na kilala sa kanyang kasipagan. Gayunpaman, aminado siyang minsan ay nagiging biktima si Neri ng pang-aabuso dahil sa sobrang kabutihan nito. Sa kabila nito, ipinagmamalaki ni Chito ang katatagan ni Neri na patuloy pa ring pinipiling maging mabuti at patas kahit gaano pa kalupit o hindi makatarungan ang mundo. Pinasalamatan din ni Chito ang lahat ng nagpakita ng tapang at tumayo upang ipagtanggol si Neri. Anya, hindi matutumbasan ang pasasalamat nila sa mga taong nanindigan para sa kanyang asawa, lalo na sa mga naniwala at hindi bumitaw sa paniniwala sa kabutihan ni Neri.
Matatandaang si Neri ay isa sa mga celebrity endorser ng Dermacare, isang beauty clinic na pag-aari ni Chanda Atienza at nasangkot sa isang malaking kontrobersya noong nakaraang taon. Ito ay matapos lumabas ang balitang sangkot ang nasabing klinika sa isang investment scam na nagresulta sa pagsampa ng patong-patong na kaso laban kay Neri. Noong November 23, 2024, hinuli si Neri ng mga autoridad sa basement ng isang convention center sa Pasay City. Naharap siya sa 14 na bilang ng paglabag sa Securities Regulation Code at Syndicated Estafa, isang kasong walang piyansa. Para sa securities violations, umabot sa kabuuang 1.7 million pesos ang itinakdang piyansa. Matapos ang kanyang pagkakaaresto, dinala si Neri sa Pasay City Jail Female Dormitory kung saan nanatili pa siya ng 7 araw. Ngunit noong December 4, 2024, matapos ang 5 araw sa ospital, hindi na bumalik si Neri sa kulungan. Sa halip, agad siyang pinalaya matapos ipag-utos ng Pasay City RTC Branch 112 ang kanyang agarang pagpapalaya pabor sa motion to squash na isinampa ng kanyang mga abogado. Dahil dito, nagpasya ang Office of the City Prosecutor na magsagawa ng re-investigation kaugnay sa warrant of arrest ni Neri. Ang muling investigasyon ay nagbigay ng pagkakataon kay Neri na sagutin ang mga paratang laban sa kanya.